Isa talaga to sa pinaka-na-miss namin. At syempre, hanggang U K ay bida pa rin ang saya.
At
For today's vlog ay pupunta nga kami sa favorite nating lahat.
at
At finally, nandito na nga kami sa Jollibee.
Grabe.
Grabe, suking-suki kami nito dati sa Pilipinas.
At
At mahigit isang taon na nga kaming hindi nakakakain nito. Ang mas masaya pa dyan is ititreat tayo ni Jollibee today.
ang diba?
Diba? Siguro na-miss din kami ni Jollibee. Charot. Anyway, pagpasok namin ay umorder na din kami kaagad.
Ex
Excited na din talaga ang twins na matikman ulit ang Jollibee. At syempre, meron ditong rice.
at
So, bali yung mga crew nila dito is karamihan Filipino din talaga.
so at
At pati yung mga kumakain ay madalas Filipino din.
pero
Pero syempre, marami din nagtatry na iba't ibang lahi.
na
Meet nga din pala namin dito si Ate Lee na follower din daw siya ng twins.
at
Nakakatuwa, ilan sila ditong nanonood daw ng videos ni Charlie and Chino.
diba
Diba, nakarating na tayo ng London.
I'm hungry. Hungry to eat Jollibee.
Gutom na nga din daw ang twins sa tamang-tama nga at parating na ang aming order.
at
At nakakatuwa din kasi tanda pa talaga nila si Jollibee.
at
Actually, ang favorite nila dito before is yung sopas.
kas
So, hindi siya available dito.
to
Bale, ito yung unang set ng aming order.
Favorite.
What?
I love Jollibee.
Sorry, did you miss Jollibee? Yeah? Na-miss din daw talaga ng twins si Jollibee.
B
Nag-order nga kami nitong fries na meron siyang chicken tapos meron ding gravy.
and
And of course, ang aking rice. Ang mura ng rice dito.
ang and
And ito nga yung bet na bet talaga ni Chino.
ting
Tingnan mo nga at napapapikit pa talaga siya habang kumakain. Ako naman, nag-order ako ng two-piece chicken.
ako Ken
Grabe, na-miss ko talaga itong lasa ng chicken. And meron nga din pala sila ditong chicken curry na may rice.
and so
So, in-order ko din para matry.
try
Super sarap ng kain namin ito.
at
At mukhang medyo napadami nga ang aming order.
syempre
Siyempre, hindi namin palalampasin ang Jolly Spaghetti.
yan
Yan naman ang favorite ng kanilang daddy. In fairness, halos same talaga ng lasa.
in
Nag-iba lang medyo yung hotdog.
and
Then, umorder din siya ng burger.
at
Sabi niya, mas gusto niya yung burger dito sa U K kesa sa Philippines.
this
Dito, sinasabi ko, halos same naman din yung lasa ng chicken.
and siya
And juicy pa rin talaga siya. Itong si Charlie naman, simut sarap nga ang fries.
nagre
Re-request pa nga siya ng fries pero sabi ko, babalik naman kami dito.
to
Para din kasi matry nila yung ibang food. Ang una ko talagang naubos is itong Jolly Spaghetti.
ang grabe
Grabe, ang sarap at na-miss ko talaga yung lasa ng sauce nito.
at
At talagang mainit pa talaga siya.
um
Umorder nga din pala kami nitong sundae.
and
Same na same pa rin talaga yung lasa niya.
kaya
Kaya tuwang-tuwa din talaga si Charlie at siya nga ang umubos ng buong cup. Si Chino kasi hindi siya masyadong mahilig sa mga ice cream.
cup um
Okay na siya sa fries and chicken.
ken
Tapos, ang gustong-gusto niya dito is yung hotdog ng Jolly Spaghetti. Sana talaga magkaroon na ng ganito malapit sa amin para hindi na namin kailangang lumayo.
T yo
Sigurado kasi magiging suki ulit kami nito dito.
dahil
Dahil gustong-gusto din talaga siya ni Charlie and Chino.
at
At pati ang kanilang daddy, gustong-gusto din yung Jollibee dito.
to
Nagtanong nga din pala ako kung meron ba silang palabok dito, kaso wala daw pala.
yun
Yun kasi talaga yung isa din sa favorite kong in-order from Jollibee.
tata
Natatawa talaga ako dito kasi bawat subo ni Chino, ayan nga't pumipikit Pwedeng pwede na talagang mag-model sa Jollibee.
Hindi.
Di na niya kailangan ng acting kasi natural na talaga.
Ga.
Binigyan nga din pala nila dito ang twins ng extra ice cream.
Ka.
Kaso busog na sila kaya kami na lang yung kumain. Ang babait nila dito at nakakatuwa din makipagkwentuhan ulit sa Tagalog.
Ang. Kapag.
Pag nagvo-voice over na lang kasi talaga ako nakakapagsalita ng Filipino.
No.
Anyway, dito nakalimutan ko meron nga pala akong peach mango pie.
Ka.
Kaso ayun, naligpit na siya at hindi ko nga napansin. So bali napatapon lang siya, sayang naman.
Ten. Bag.
Bago umalis, ito't nagpaalam muna kami sa kanila.
At.
Tingnan mo talaga ang ngiti ng mga Pinoy.
Sup.
Super happy talaga kami kasi finally nakakain ulit kami dito sa Jollibee.